O kumain ka ng <laughs> ano ah, kanin, huwag puro ulam. Magtitira ka sa amin. Mad madami-dami yan.
Oh, hindi naman sa'yo. Oo. Nay!
Batang to.
Nay! Nay, bangus, saan ka pupunta? Magsisimula na po yung pagdiriwang.
Ay, kasi baka magkulang tayo ng ano, dahon ng saging.
Tara na!
Kukuha lang ako. Halika na, samahan mo na ako.
Dahon, marami dun, Nay. Nay, Nay, handa na namin yung kanina pa. Tara na.
Hindi, panggatong din. Baka magkulang. Para hindi na natin balikan mamaya. Kuha na tayo. Marami doon na may nakita ko eh. Halika na. Alam ko may mga naiwan pa.
Bangus, sawa ko. Saan kayo pupunta?
Ano, ah, pero ano kasi,
Oh, anong problema? Tara na, ba't parang aligaga ka?
ah, iniisip ko lang yung pagdiriwang, yung programa. Gusto ko maging maayos ang lahat. Bilang ito na rin yung huling araw natin dito sa kampo.
Huwag kang mag-alala. Magsasaya tayo ngayong gabi. Naghanda ang mga kasamahan natin, oh, para sa selebrasyon na to. Kaya walang magiging aberya. Tara na.
Oh!
Tabihan mo ako.
Ah, sige.
Go away.
Can I please explain first?
Para ano? Para magsinungaling ka na naman sa akin. Jordan, di ba nangako ka na sa akin? Sabi mo, di ba kakalimutan mo na yung ex-wife mo tapos ano, malalaman ko na nagigilty ka? Na magpapakasal tayong dalawa? Jordan naman, matagal na siyang patay. Hanggang kailan ba ako makikipag-compete dyan sa dead wife mo? Ba't ba hindi ka makamove on, move on?
Shai, listen. Listen, I'm sorry. Minahal ko si Christy. Kaya hindi ko siya basta-basta makakalimutan. Pero hindi ibig sabihin na hindi kita mahal.
Basta ayoko na ng kahati. Jordan, how do you expect our relationship to grow kung lagi na lang akong nakikipag-compete sa kanya? Jordan, matagal na siyang patay. So decide, once and for all. Ano? Tutuloy pa ba natin tong kasal? Handa ka na ba talaga magpakasal sa akin? I guess that's my answer.